Na.
Hi guys! Ngayon ay magpo-pruning tayo ng mga kahoy dito sa bahay or sa farm. Kasi medyo hindi na siya masyadong kaaya-aya. Tingnan niyo yung ano niya oh. Yung ano, ayan. Medyo mababa kasi siya masyado. Tinanggal natin yung mababa dati. Ngayon tatanggalan na naman natin siya kasi nasa baba na naman siya. So gawin natin siya, gawin natin ganyan. Masyadong mataas para yung tingin namin dito is dire-diretso siya doon.
Go, Brit.
So si Britney po ang ating tagaputol.
Brit.
Ay! Ay saba ang nylon. Ay yawa.
Na mang nylon oh.
Ah, sige. Ginoo ko. Gana-ana ha?
Mo gani.
Walay gabas nga pang kahoy.
Dapat straight imong kuan.
Ang kuan man gud kay nipis na kayo, used na kayo.
Wala para sa kahoy.
Di mo na mao siguro.
Pang simint pang
Nabi mo
Metal man na.
pangputaw man gud ni.
wala si Rotso nga kuan mo.
Pangputaw man gud ni. Then use
Kailangan matanggal siya dito para yung init niya matamaan to kasi hindi na siya nainitan, no? Tingnan mo dito. Ngayon lang ako nakita, ito ba yung totoong bulaklak niya? Akala ko ito ang bulaklak niya. Hoy, ano yung gipatay? Ano ma, okay raman god. Ha? Ah, sige, tingnan lang ten minutes lang ha.
Okay niya na lang.
Ayan, natanaw yung bulaklak ha. Tingnan mo.
gahi naman.
Ito yung totoo niyang bulaklak, no?
Ah,
Akala ko itong bulaklak niya, yan na yun. Magiging dahon kasi siya. Tapos, yung totoong bulaklak niya, ito pala.
Pero siya sa
No?
Ah, iba pa yung, yung parang yellow bell.
Ah, lunukin mo na yung plema.
Iba rin yung parang yellow bell.
Oo, oh, iba, i, i, hindi iba to. Tulo akong laway. <laughs> Yan siya, oh, ito. Yan. Yung yellow niya, nagiging dahon. Nagiging ganito din siya, oh. From yellow na bulaklak, bulaklak. Tapos iba rin yung dahon. Yan, oh, nagiging green na siya, oh. Meron din dapat dito. Yung mga bata kasi pinuputol, yung ganon, may ginaganon dito. Ito naman is violet na color. Gumagapang na siya. Ayan, malapit na si Britney.
Grabe, nana ka-talented si Britney. Yan, yung manggaling sa baba.
Tapos itong barn lights, tatanggalin natin.
Maganda siya.
Ay, itong barn lights, igaganon natin sa pala. Ayo, ayan, ano natin diya, oh.
Grabe.
Ginoo ko.
Bro.
Tanggalin muna natin yung mga Nainaya ba? Ginoo ko, solar ba yun naman? Diretso na mga ang wire niya. Ito, hindi pa ito yayo ka natanggal, oh. Dugay ka ka, Britney. Ginoo, Britney.
Wala.
Ya, ya ba nang giatay, uy?
Kunti na lang, kunti na lang.
Ay! Na, mapikas, uy! Ginoo ko. Pinapulan mo na nga trabaho ko. Di mo kaya uli sa inyong probinsya.
Ano na ako makaya? Naku na na.
Meron tayong mga guests dito guys, ng mga bahog bilat. Okay na makita sa video? Ha? Taga-asa mo?
From Taguluan City.
From Taguluan, mga girls. Ayan guys, nag-video okay sila guys. Pinatay nila dahil sa amin guys. Okay lang yan kasi makaka-copyright kasi kami. So they're from Taguluan. Hi! Parating na po yung limang lalaki nila guys.
Uy, pas ni pas ni anak.
<laughs> Charot na. Charot lang, charot na. Pa sila na guys, kasi sila sila ra mismo mga mga ano yun sila guys, mga kapwa ko, mahal ko.
Oo, kay gaunayay man mi, gaunayay.
Sila ang mga mami. Mami Minger ng Taguluan. <laughs> Charot lang. Dito tayo, tapos na. O diba, maliwanag na siya.
Ano, pili ko dapat sa pinakataas.
Be, tingnan natin.
Kana, isa na.
O diba, mas ano siya, maaliwalas. Bayet! Mahulog si Britney! Jinky! Jinky!
Nguso ba? Yung nguso.
Yung puno ay yung ano, yung halaman! Yung halaman! Yawa. Ayan.
Isa pa.
Yang tinapakan mo dalawa, tapos ito. Kailangan malinis kasi siya.
Ay, sige.
Ganyan kasipag si Britney. Guys, i-follow niyo po si Britney guys. Kasi napakasipag niya. Parang P A, to vlogger, to beautician, to kawatan.
<laughs> Wala raw.
Kaya in love na in love talaga sa'yo si... Ay, ay, ay! May kiliti ako. Ay! Hinay! Na, pisti na, putol na. Pila na mga bagong tubo, Brit. Ganun talaga, kailangan mag-sacrifice ng mga, kumbaga sa pamilya, yung mga unang tubo, yung mga panganay, kailangan lang mag-sacrifice para sa mga bunso na patubo. Oh, di ba? Ayan, sa ulo mo, Brit. Di ba? Mas maliwanag siya. Kitang-kita na yung ano. Hmm. Lusutan na yung paningin natin. Tanggalin na rin natin yung arko siguro. Sa gabal man siya, daw taasan na lang natin.
No.
Di ba? Lumiwana, umaliwala siya. Tapos yung ilaw. Bo, ang ilaw, eh, ganun-ganun nato diri oh. Barn lights. Oh, tapos mag
Kulang yung ano, solar. Kuha na lang ako ulit.
Dua, dalawang solar na. Hindi, di na lang solar, bili na lang tayo. Ito na lang kaya oh. Ngana na lang. Dili, drop drop. Tanggalan po ninyo ng kuano. Barn lights. Nagmamawer sila guys para malinis din dito. Kaya tingnan niyo, malinis na ating. Sana ganito. Eh, tingnan mo, oh, hindi siya namawer kasi maganda yung Carabao grass na variety niya. Unlike dito, mahaba.
So mag mamawar muna sila habang nag-ano kami. Nagdi-decluttering kami dito. So, calling all the boys. Ipamimigay namin ang mga damit dito, guys. Sige, magtago-tago. Hello nga pala sa pamilya, sa magulang niya. Nag-ano siya dito, summer job.
Go job.
Summer job sa umaga, blow sa gabi. <laughs> Charot lang. Charot lang. Ayan na, maliwalas na siya, di ba? Mas maganda yung kitaan sa ilalim. Pati yung kuan bo, masyado kung tanggalon sa ilalim sa palkata, oh. Anong first layer, gapon niya.
Sa table two, sa table two.
Yung palkata ba? Ay, na. Taparak. Taparak na, di ba? Kana.
Yung table two na puno.
Dito naman tayo, tanggalin din natin yung first layer dito kasi ano siya, naka... La, ang wire pala. Para, kasi masyado na siyang mababa eh, tapos naka-drop na siya. Parang ganito, tinanggal na rin. Di ba mas maliwalas, tinanggal namin yung mga nasa baba nito. Ayan, mas mataas siya. So dito naman, tandaan, mas mainit na. Ang pangalan ng kahoy na to ay taparak, para siyang mangga. Ito yung pinakaunang kahoy na tumubo dito sa farm na maliit pa. Ngayon, napakalaki na niya.
Parang ang bilis, no?
Bilis mag three years na tayo dito.
Dito pa yung puno, tumaas. Alin, nagkadahon na siya, oh.
Alin? Oh, oh, nap- naputol kasi siya eh.
Yung puno sa likod.
Ay, nag, nakalbo.
Hindi, kan, ayan, oh. Nakalbo siya.
Mas mainit siya, pero mas okay.
Kalbo yan nung nakaraan.
Ayan no, mas nakahinga siya ng malalim yung ano. Grabe dati, walang kahoy dito no. Ngayon, puro natalisay. May wire dito, bo. Oh, diyan na lang sa kung ano eh, nong.
Ay, sa bandang bubong lang kasi.
Diyan. Oh, di ba? Tas tumu- malaki na rin yung ating mga precantal ay precant pine trees dito. Ay! Malinis na siya, guys. Ano na? Oh, mas kita na siya tagusan. Mas maliwalas. So, thank you. Malinis na ang ating kapaligiran.
Wala na. Ay, Brenda yan.
Parang hindi.
Ay, hindi. Binigay ko yan sa kanya.
Ang ganda. Ang ganda na.
Kang. Kang J-Ford.
Ayan na, continue na sila sa pagmamawer. Ayan si Lingling. Malinis-linis na. Dong! Inay, labay dong, be.
Tapon na yan. Ang liwalas ng farm, oh. Ah, isa pa. Tatanggalin ko rin yan. Nang, apilan na sa yung ulo ni Lingling. Tanggala. Para mas malinis talaga.